Magandang araw. Ganito pala nila ginagawa ang paghalo ng semento sa mixer truck. Kung titingnan natin napakadali lang pero kailangan ng mahabang pasensya at diskarte. At yung truck na yan sigurado may sukat na yan na kapag napuno yan ng buhangin, graba, at semento, shot na sa standard yan kasi lahat ng concrete ay may sinusunod na P S I o pounds per square inch. At depende sa bubuhusan kung ilang P S I ang kailangan. At sa ganyan kalaki na concrete mixer truck ay dalawang toneladang semento ang dapat ihalo dyan. Sabay pupunoy ng buhangin, at graba, tsaka lagyan ng tubig. Hindi ko lang alam kung ilang P S I meron dyan kaya hulaan ko na lang, sa palagay ko nasa tatlong libo hanggang limang libong P S I ang timpla niyan at yan ay hula ko lang naman. Comment nyo na lang kung ilang P S I ba meron sa ganyan. At yun ide-deliver na nila yan sa site kung saan may bubuhusan. Salamat sa panonood. Share mo na lang tong video, kung ayaw mo. Diwag.